Talagang nagtaksil yan itong taong ito ng tiwala ng taong bayan, gaya ng tiwala ng binigay na ating Panginoon kay Judas.
Alright, magandang araw po sa atin lahat, mga kababayan. Ikinumpara nga ni Attorney Harry Roque ang umano'y sakripisyo ng ating Panginoon na hinudas sa nangyayari ngayon sa gobyerno natin dahil mukhang hinudas din umano ang taong bayan. Sino nga ba ang tinutukoy? Naku po, ni Attorney Harry Roque, mga kababayan.
Napakalungkot po na parang yung uh, uh, naging um, buhay ng ating Panginoon ay dinadaanan ng bansang Pilipinas. Meron po talagang nagtaksil na isang
Naku po, may taksil daw.
disipulo. Well, sa ating, uh, sa ating lagay po bilang bansa, ang nagtaksil ay isang binigyan ng mandato ng taong bayan na napakalaking mandato, bagamat sinasabi ng ilan dyan, eh meron daw magic na nangyari. Pero ako naman po, dahil nangangampanya rin ako, naniniwala ako na nabigyan itong taong ito ng tiwala ng taong bayan, gaya ng tiwala ng binigay na ating Panginoon kay Judas. Pero maaga pa sa ating kasaysayan, sa ilalim nitong Judas na ito, naibenta rin niya ang ating bansang Pilipinas kapalit ng pilak ng ginto, kapalit ng mga, ta- mga tagong yaman na matagal nang nais na mabawi pero hindi nagagawa.
Hmm, parang uh, blind item po yan, mga kababayan po natin. Pilak na ginto, matagal na nakatago. Aba, sino kaya ang tinutukoy po ni Attorney Harry Roque, mga kababayan po natin, na mukhang nagbibinta umano sa ating bansa ngayon laban sa para sa mga dayuhan at uh, nag-uudyok pa ng isang napakalaking kaguluhan uh, at uh, mukhang ibabala ata sa kanyon ang mga Pilipino. Naku, wag naman sana po. At uh, sino nga ba, mga kababayan po natin? Hulaan nyo ha, kung sino ang uh, tinutukoy nitong ni Attorney Harry Roque, mga kababayan po natin.
At dahil nga kapalit ng mga pilak ng ginto, naibenta at tinaksil ang ating sambayanang Pilipino. At ngayon, nahaharap tayo sa banta ng pagkapako sa krus dahil tayo po ngayon ay nasa alanganin na dahil anytime po ay po pwede nang makaladkad tayo sa gera na wala naman pong kinalaman ang bansa. Hindi ba ho parang nagkaroon ng paghambing sa nangyari sa ating Panginoon ang nangyari sa sambayanang Pilipino ngayon? Kapalit ng pilak ng ginto, ngayon ang Pilipinas nandyan na po sa gilid ng digmaan na wala naman tayong interes para mamatay ang mga bansang Pilipino, ang mga mamamayang Pilipino. Pero magandang balita po, no? Bagamat napako po ang, ang ating Panginoon sa krus at bagamat ang Pilipinas po ay pupwedeng makaladkad sa gera kung saan napakaraming mga kababayan natin ang mapapako din sa krus dahil sila ay mamamatay. Darating pong araw na magkakaroon din tayo ng Pasko ng pagkabuhay. At yan po siguro ay kapag maghusga na ang taong bayan na tama na ang pagtataksil ng Judas at tayo po'y babangon na sa ating kinalalagyan at magbabago na ng sistema.
So, alam ko po na matindi po ang pagdadaanan natin. Tayo po ay linagay sa alanganin ng Hudas sa ating lipunan. Linagay po tayo sa peligro. Linagay po tayo ngayon sa posibilidad na anytime tatargetin tayo ng mga bansa na wala naman tayong galit, wala tayong laban dahil lamang hinayaan natin ang mga dayuhan na gamitin ang ating teritoryo para nga po um, manlusob sa ating mga karatig na bansa. At dahil po dyan, maski wala naman tayong kasaysayan ng hidwaan doon sa mga ibang dayuhang bayan, eh po pwede po tayong makaladkad at po pwede tayong matarget ng kanilang mga bomba. Dahil sa larangan nga po ng international law, kapag pinayagan mo ang iyong teritoryo na magamit sa isang pamamaraan na mag- magkakaroon ng danyo sa ibang bansa, ikaw ay mayroong responsibilidad. At yan nga po ang malungkot na katotohanan na dahil ayaw ng mga nagbayad ng pilak ng ginto kay Judas na ang gera ay maganap sa sarili nilang teritoryo, ang ginawa po kapalit ng pilak ng ginto, hinayaan po ng teritoryo ng Pilipinas ang lugar kung saan magkakaroon po ng digmaan. Pero wag po tayo mag-alala. Mapapako po tayo sa krus. Magkakaroon po tayo na isang araw na tayo po ay dadapa at maraming mamamatay. Pero hindi po yan sa matagal na panahon dahil darating din po ang Pasko ng kabuhay, ng pagkabuhay. Babangon din po ang bayan. Tayo po ay babangon muli bilang marangal na bayan at tayo po ay magigising sa katotohanan na sa muling pagbangon natin, ang tanging magtataguyod ng interes ng mga Pilipino ay ang mga Pilipino lamang. Well, ito na po ang ating huling broadcast bago po ng Pasko ng Pagkabuhay. Alam ko po, napakadaming pagsubok na hinaharap tayo ngayon. Sa totoo lang po, matagal nang nakapako sa krus ang sambayanang Pilipino. Dahil po, napakahirap po ng buhay ngayon. Napakataas ng presyo ng bilihin. Kulang po ang trabaho at napakababa po ng sahod. Kaya nga po yung hirap na dinanas ng ating Panginoon, napakadami mga Pilipino pong dumadanas ng kaparehong hirap. Pero habang tayo po'y nananatili sa ating pan- pananampalataya, darating at darating din po ang Pasko ng Pagkabuhay.
Ayun po, napaka makahulugan po ang uh, mga binitawang salita po ano ni Attorney Harry Roque ngayong araw ng uh, holiday nga, Holy Week nga mga kababayan po natin, itong Semana Santa po. Ah, at uh, kinumpara niya pa yung sakripisyo ng ating Panginoon sa nangyayaring sakripisyo ngayon ng taong bayan, itong tayo mga Pilipino, dahil nga sa nangyayari ngayon sa ating gobyerno at talamak na korupsyon at mukhang wala sa ayos umano na namumuno sa ating gobyerno na tinawag niya pang Hudas umano at may sariling intensyon. Naku po, at uh, hindi niya na binanggit ang pangalan mga kababayan po natin, Pero malinaw naman na ang Administrasyong Marcos ang kanyang pinaparinggan. Ano po ang inyong masasabi po mga kababayan po natin sa napaka makahulugan na mga sinabi po ni Attorney Harry Roque? Pabor po ba kayo sa kanyang mga sinabi? Comment na po sa ating comment section mga kababayan. Maraming salamat.